Hello, good morning po mga idol. Mag-spray po tayo ng ating palayan at umulan kahapon. Ipipiko po tayo ng pesticide. Pesticide po ang ating gagamitin mga idol na pang-spray. Ito po ay napaka ano lang, napakatapang. Konti lang po ang kanyang dose. Yan lang po natin i-mix sa tubig kasi malaki siya malapot. Ano po natin kunawin. Lason chemical mga idol. Shout out po sa lahat ng mga YouTuber dyan na nakapalo po sa akin. At thank you so much po kay Ma'am France sa pagdalaw kahapon dito sa amin na umuwi po siya ng Bicol at patay po yung kanyang tiyuin at dumaan po dito sa amin. Nagkita-kita kami na Cats Mix Vlogs sa kanilang bahay mga idol. Ito yung pulyar mga idol. Samahan na po natin ng pulyar para maganda na po ang tubo ng palay. So para sa ano, haluin natin para mahalo yung chemical sa loob ng sprayer. Ang ganda sana kung ano, yung may ano na, mayroon ng motor. Hindi na tayo magbubumba.
Paano na pa?
Lagay tayo ng ano sa ulo mga idol. Para hindi natin masagap yung gamot. Kailangan may proteksyon. Sira na kasi yung mask ko eh. Ito ganda po ang tubo ng palay ko mga idol, tingnan nyo. Yan. Malapit na po siyang buntis. Ako sa salamin ko. Ang galing ng aking cameraman eh, yung aking bunso. <clears throat> Pupugupra pa tayo. Sana makakuha tayong itlog ng ano, itlog ng ibon. Pag ito, ano mga idol, marami na yung itlog ng ibon. Pinupugaran na silang itlog ng ibon mga idol. Pag ito na.